Taong nineteen ninety-seven ang ipasa ang Ordinance Number thirteen sa Marikina na nagbabawal sa sino mang nakatira sa resettlement area ng lungsod o yung pinaglipatan ng dating mga informal settler sa gilid ng ilog ng Marikina na mag-alaga ng anumang uri ng hayop kasama na mga aso't pusa. Kabilang dito ang mga barangay ng Tumana, Fortune, Nangka, Holandes, Malanday at Santo Niño. Layunin nito na iwasan ang pagkalat ng sakit na pwedeng makuha sa hayop tulad ng rabies. Sinamahan namin ang grupo ni na Doktor Carlos sa kanilang pagroronda sa barangay Tumana. Sa bungad pa lang, ilang pagala-galang aso na ang sumalubong sa amin na agad namang hinabol ng mga tauhan ni Doktor Carlos.
Mainit yung matanda.
Sunod naman pinuntahan ng grupo ang katabing bahay dahil may narinig na kumakahol dito.
Nandito siya sa loob.
Oo, hindi siya lumalabas.
Hindi niya nilalabas.
Pag naman kasi napamahal na sa akin yan. Eh. Eh, ito lang kasi kasama ko sa buhay eh. Wala naman kasama sa gabi, ito lang tagabantay ko.
Ano ibig sabihin mo sa inyo niyan? Halimbawa kapag kinuha siya,
Siyempre na para nawawala na rin ako ng anak kasi mahal na mahal ko yan eh. Pag pinapaliguan ko, tinututbrushan ko.
Nang araw na yon, merong ilang kinumpronta sina Doktor Carlos.
Sa opisina lang po tayo mag-uusap po. Ano ho?
Sir, ang tagal-tagal na kasi ng aso na yan eh. Dito naman po sa amin, ako naman na nag-aasikaso eh.
Hindi kaya nga sa, sa... Pasensya na kuya, sa opisina na po tayo makipag-usap. Ano po?
Kasi sir, mahirap na po pagdating sa opisina. Marami na akong...
Pareho na rin po, hindi na po pwede ibaba yan pag nasa loob na po ng sasakyan.
Ayun nga ho, kaya nga pa na yung pakiusap ko, pero hindi ho ako pinagbigyan eh.
Pasensya, pasensya, pasensya na po kayo ho. Pasensya na po ho.
Hindi pa naman po pwedeng ano rito dahil dito naman kami naman ang naglilinis, kami naman ang nagwawalis.
Sige po, sige po. Sige po. May ordinansa po tayo. Pasensya na po kayo.
Ang iba naman pabor sa ordinansa ng Marikina, naniniwalang solusyon din ito para maiwasan na ang ilang away sa mga barangay na pinagugatan dahil sa mga alaga nilang hayop. Katulad na lang ng nangyari sa magkapitbahay na sina Lola Virginia at Ami na para ngayong aso't pusa.
Pinadampot daw kasi ni Ami sa City Veterinary Office ang aso ni Lola Virginia matapos nitong kagatin ang anak ni Ami.
Paturukan po ng anti-rabies talaga daw po. Hindi po po, hindi sila papayag na tetanus toxoid lang daw kasi kaga, may rabies daw talaga ang aso.
Ang sabi ko sa kanya, Ame, parang awa mo na. Bigyan kitang isang libo. Huwag mo nang ipaula na aso ko. Ha?
Isang libo lang po, sige nga po. Saan naabot yung isang libo niya? Isa seven hundred isang turok po. Papayag po ako na hindi ihuli yung aso niyo. Panagutan niyo po yung turok ng anak ko. Limang beses po. Sabi niya, wala nga akong pira. Bayaran mo na lang. Ikaw ang may gusto magpaturok sa anak mo. Ikaw ang magbayad.
Kinuwento rin sa akin ni Ami na kinailangan daw niyang magdala ng itak tuwing dadaan sa bahay ni Lola Virginia.
Panakot ko lang yun. Depensa ko. Kung sakaling kagatin man ako ng aso, eh, siyempre, gaganunin ko siya. Dadaan ako. Pag minamasdan ko siya, palalabasin niya yung aso. Eh, siyempre, pag lumabas ang aso, ako ang tao doon na dumadaan. Yung ano, susugod sa akin ang iba, ang iba lalayo.
Sinungaling! Kabugan! Ang tao sinungaling!
Okay, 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 okay. Nine, nine, nine. Dito, kalma, kalma, kalma.
Kapatid ka magnanakaw!
Dito tayo, dito. Kalma, kalma, kalma. Kalma.
Ako, hindi ako nagsinungaling. Sa Diyos ang pagsabi ko.
Okay, okay.
Katotohanan.
Okay, kalma, kalma.
Siya, wala na po sa akin yun.
Kung pinakinggan niya lamang ako, hindi nangyari ganun. Ngayon, hanggang kong mamatay, makalimutan ko na kung ako nasa kabaong na.
Kasi ang batas naman natin, hindi naman po pwedeng double standard or maging selective ang batas natin. Alam naman natin, ang batas, eh, ginawa yan para sa kabubuti ng nakararami. So, miski anong batas naman, hindi naman lahat matutuwa eh. Kaya lang, ang, ang, ang ating gobyerno gumagawa ng batas para sa kabutihan ng nakararami.
Maraming non-resettlement areas na meron ding twenty-four square meter living area, but they are allowed to keep pets because they are not in that segment of societies. As poor or dahop, kasi nakikita mo naman yung pagkakalahad ng ordinansa.